2K ang presyo ni mga kabakyard. Oh, gwapo kayo. 2,000 mga kabakyard ang presyo ni Busing ani. Yan, negosyable na pa yung hangyo mga kabakyard. Bawat isa, 2,000 mga kabakyard. Bulik mga kabakyard. Oh. Negosyable pa ni mga kabakyard na pa yung hangyo. Gwapong bulik oh. Dalawa. 2,000 bawat isa. Isa ni mga kabakyard, 1,800 mga kabakyard. Last price. Gwapo. Manok mga kabakyard oh. White Kelso, pila bossing presyo?
White hats.
Ha?
White hats.
White hats pila?
5.
2.5. 2,500 mga kabakyard. Gwapo kayo mga kabakyard oh. 2,500 only mga kabakyard. Manok mga kabakyard oh. Yellow league mga kabakyard. Pula. Pila ito presyo bossing? 1,800 mga kabakyard. Yan, negosyable na pa yung mga kabakyard. Gwapo kayo. Okay. Gwapong manok. Mga kabakyard oh. Gwapo kayong bulik. Sus, pila boss presyo bossing?
Tres.
3K. 3K mga kabakyard. 3,000. Gwapo kayo mga kabakyard. Bulik ni Busing. Mahigit 16 months mga kabakyard. Gwapong manok. Negosyable pa mga kabakyard, ha, napay hangyo. Busing. Pila bossing yung manok? 2,500 mga kabakyard. 2,500 ang presyo. Yellow league mga kabakyard. Ayan, negosyable na pa yung hangyo. Okay. Gwapo. 2K lang mga kabakyard. Gwapo. Negosyable pa mga kabakyard. Lambuhon. 2,000 lang. Okay. Kung manok mga kabakyard, 3,500 big size mga kabakyard. 3,500 last price ni Busing. Gwapo manok. Oh. High station mga kabakyard, Yellow League. Mahigit 2 years. Gwapong spotted mga kabakyard. Oh. Tabas mga kabakyard, gwapo kayo. Shout out sa atong mga new subscribers, all subscribers, sa mga silent viewers mga kabakyard. Thank you for support. Kung manok mga kabakyard, oh, 1,500 only mga kabakyard. Oh, 14 months. 1,500 last price na ni mga kabakyard. White league mga kabakyard, oh. Breeding ni Busing.
Shout out sa ating mga new subscribers, all subscribers mga kabakyard, sa mga silent viewers, shout out. Gwapong pumpkin mga kabakyard. 2K ang presyo ni Busing ani mga kabakyard ha. Gwapo. Every Sunday morning lang mga kabakyard dari sa Tabunok. Straight ko mga kabakyard. 16 months mga kabakyard, gwapo kayo. Manok mga kabakyard. Street com. Oh, 2,500 mga kabakyard. Yellow leg mga kabakyard. Pula. May 18 months mga kabakyard. Okay, gwapo kay mga kabakyard. Kabakyard, oh. Pula mga kabakyard, oh. Gwapo kay pila, busing? 2.5. 2.5 mga kabakyard. Gwapo kay pula. Oh, gwapo. Karat sa isa gamay. Oh, gwapo kay mga kabakyard, oh. White leg mga kabakyard, pula. Oh, gwapo. Brown head mga kabakyard, oh. Mga kabakyard, pumpkin pila dol. Presyo dol. 2,500 mga kabakyard. Oh, yan, negotiable na pahangyo mga kabakyard. Mga kabakyard, yellow leg mga kabakyard, ha. 2,000 lang yapon mga kabakyard. Oh. 14 months mga kabakyard, ha. 2,000. Negotiable. Maraming manok dari mga kabakyard sa Tabunok. 2,000 lang mga kabakyard. Paubos lang.
Mid City, Mid City.
1,700 mga kabakyard. Yellow leg mga kabakyard, 1,700. Okay, 1,700. Wapo mga kabakyard, 1,700 na. Negotiable pa ni mga kabakyard na payang yun. Okay. Okay, oh, 1,600 mga kabakyard. Blue League mga kabakyard ha. 12 months mga kabakyard. Barato na kayo, 1,600 only. Negotiable na payang yun mga kabakyard.
Ay, ano, pas na ko apo. Ngaw nga.
Ini, 2,000 gyapon. Okay.
Minune ka pa ma.
Ah,
Wa pa.
Mga roll pa. Pila, 1.5, 1, 1.8, 1.5.
Dara ni 1.5.
Darag 1.5 mga kabakyard.
Dagang hitsas kayo.
Oh, ilulig mga kabakyard.
Ganun lang.
1,500 last price mga kabakyard. Gwapo kayo.
Ano na ro? Gusto ko
1,500 only mga kabakyard. Last price.
Ang duha.
Yeah. 14 months mga kabakyard.
Ito ay presyo nimo na.
1.5 yung doon.
1,500, mga kabakyard. Oh. Bulik binabay, no?
Bulik.
Oh, 1,500, mga kabakyard. Yellow leg. Okay, bossing, lamat. Gwapo, mga kabakyard, ng pula. Yellow leg, mga kabakyard, gwapo kayo. Lemon, mga kabakyard. Oh, pila tayo baligyan mo ani mo? Pila baligyan mo?
Ganyan, size. Ganyan, size.
Ya, baligyan mo pila?
Nga sa.
Toki. Oh.
Green mo sa.
Toki, mga kabakyard, ha. 2,000, mga kabakyard. Yan, negotiable pa yun, napayang yun. 1,500, mga kabakyard. O, gwapo kayo, mga kabakyard. 1,500 only. White leg, mga kabakyard. Lemon lang, mga kabakyard, ha. Negotiable pa, mga kabakyard, ha. Oh, 1,500 only. 1,500 only, mga kabakyard. O, gwapo kayo. Sweater, mga kabakyard, lemon. Sweater lemon, oh. Yellow leg, mga kabakyard. May 18 months, mga kabakyard. Gwapong manok, mga kabakyard, negotiable pa ni. Napay hangyo. Mayroon pang tawad, mga kabakyard. Mga kabakyard, pila, bossing?
1 2.
1 1 1,200 only, mga kabakyard.
1 2.
O, gwapo. 14 months, mga kabakyard. Street com, Yellow League, mga kabakyard. Okay. Thank you.